Mga nag-a-apply pala eh kailangan ay may experience sa sushi mga pre. Dahil may mga nagme-message at nag-P P M sa akin ay babae. Eh hindi ko na po kayo maisa-isa lahat. Ang priority ko po talaga ay lalaki na sushi chef. At syempre nandito sa may Saudi Arabia para mabilis na lang ang process nila na pagpasok dito sa amin dahil sa dami nyo. At uh, pakibasa na lang po ang link sa taas. Doon nyo po isend ang resume nyo sa link na nasa taas ng video na to. At ang Gmail at pati ang address namin dito sa Yumi Sushi Dammam ay isesend ko rin po sa taas. Pakibasa na lang po doon sa taas ng video na to. At dahil sa sobrang dami nyo nga po, hindi ko na kayo maisa-isa i-message. Kaya na lang po gumawa ako ng vlog. Kaya nga ang sabi ng aming amo na si Madam ay tatlong sushi chef ang kailangan ko nakasama. At dahil nga mag-isa ako, kailangan ko talaga ng makakasama dito sa kitchen. Sushi chef mga pre. At kung may experience ka talaga sa sushi, napakalaking points mo yan pre. Punta ka na rito agad, matik sa aming Yumi Sushi Dammam. Pasensya na sa message sa akin kasi hindi ko talaga kayo maisa-isa sa dami nyo. At busy rin ako rito sa restaurant dahil nga meron nagpunta rito ang kabayan kanina. Eh ala na may experience sa kitchen. Kaya sabi ko, kailangan ko talaga yung may experience sa kitchen, lalo na sa paggawa ng sushi. Yun talaga kailangan, kailangan ko yung gumagawa ng sushi at sanay mag-roll mga pre. Kung may time ka na una, punta ka na rito sa Yumi Sushi. Ang open namin ay four to twelve mga pre. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo dito. Talagang urgent na urgent na. Paunahan na lang po sa tatlong sushi chef na kailangan ko na makakasama dito sa aming restaurant sa Yumi Sushi Dammam. At about sa salary naman po, ang amo ko na po ang bahala doon na si Madam. Basta nakausap kayo at nagpunta kayo rito sa aming restaurant at pinag-roll kayo ng sushi at nagustuhan niya, matik na yun, syempre may magandang points yun at may magandang sahod. Kaya ano pang hinihintay mo kabayan? Join na sa aking team. Hihintayin ko kayo dito sa amin sa Yumi Sushi Dammam. Basta tatlong sushi chef po ang kailangan ko na Pilipino. Hanggang dito na lang ang aking vlog and God bless po sa inyong lahat na matatanggap dito sa amin sa Yumi Sushi Dammam.